Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging masaya ang iyong pakiramdam, kung makikipag-transaction dahil doon mo mailalabas ang tunay na katalinuhan sa deal para makagawa ng naaayon na resulta, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, kung may deal ay positive results ang makukuha lalo sa pera, basta sabihan na gumawa ng pirmahan pag maglalabas ng pera. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos ang buong araw, sa mga gawain ang iiwasan ay kasama sa trabaho na alam lahat ng karunungan dahil suliranin sa trabaho kung makakasama mo ngayong araw. Mga numero sa loto, number eighteen, number forty-three, number ten, number twenty-four, number thirty-six at number two. Taurus, ngayong araw ang ay may senyales na maging maingat sa usapang pera kahit okay ang usapan ay huwag muna maglabas hanggat makakaya, dahil mahina ang pag-asenso ngayong araw kung maglalabas, at ngayong araw ay maging istrikto sa usapan pagtungkol sa kalusugan pag sinabi sa iyo na magpahinga ay gawin para hindi ka madalaw ng kalungkutan, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw maging mas maingat sa mga ginagawa baka magkaroon ka ng pag-aatubili sa mga gagawin, at doon ka mahihirapan sa mga gawain dapat maging masipag sa naaayon na magawa. Sa pagmamahalan, ay maging sweet sa mga miyembro at lalo na sa minamahal ng lalong gumanda ang positive energy sa tahanan at maiwasan na mabigyan ng bad energy sa pag-ibigan. Mga numero sa loto, number fifteen, number forty-two, number ten, number twenty-four, number thirty-seven at number two. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya sa usapang sa ibang tao, basta nasa tama kang sitwasyon ay iyong ituloy ang nais mong gawin, na magbibigay sa iyo ng swerte sa buong araw lalo na kung magiging mapagkumbaba sa usapan, at umiwas ka lang sa mga kaibigan na mahilig dumikit sa iyo ngayong araw, dahil baka mapasubo ka sa gastos ng hindi mo inaasahan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung may nagnanais na tumira sa ibang lugar o kaibigan, ay mas mainam na iyong mapayagan hanggat may tiwala ka sa kanya ay gagawa siya ng naaayon sa tamang mong kagustuhan.
Sa trabaho ay normal na araw na maayos basta maaga lang makapasok, na magbibigay sa iyo ng magandang vibes sa mga kasama sa trabaho, para makita ang iyong katalinuhan sa trabaho na makakuha ka naman ng papuri sa ilan sa superior. Mga numero sa loto, number ten, number sixteen, number forty, number twenty-five, number thirty-seven at number two. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw kung may schedule na gagawin sa malayo ay mas mainam na magawa, dahil napag-usapan na at umaasa ang iyong pupuntahan, may senyales naman na okay ang magagawa, at ngayong araw sa ibang deal ay umiwas sa mga dalawa ang kasarian muna dahil sa parehas kayong mahusay wala kayo mabubuo na kasunduan nayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro kung may pupuntahan para makakuha ng trabaho, dapat na iyong sabihan na maaga pumunta at maging listo sa gagawin para may aura siya ng buenas. Sa trabaho, pag may kinaiinisan ka ay huwag nang intindihin para makatapos ka ng masaya sa mga gagawin. At sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay maging maunawain sa buong araw, para ang senyales na tampuhan ay mawala at maging mas masaya ang aura ng positive energy sa pag-iibigan ng bawat kalusugan. Mga numero sa loto, number eleven, number forty-six, number twenty-two, number six, number thirty at number twenty-nine. Leo. Ang iiwasan mo lang ay gumawa kagad ng desisyon o pagpirma sa mga kaibigan, nang sa ganoon ay maiwasan mo na mawalan ng pera ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema sa mga gawain at pwede ka pang hangaan ng kasama sa trabaho. Ang iiwasan mo lang ay kasama din sa trabaho na malagkit kung tumingin dahil siya ang magdadala ng suliranin, dapat na iwasan muna siya ngayong araw. May senyales may padating na tulong sa mga nagmamahal sa iyo, na pwede sa pera o sa mga bagay na pagkain na magpapasaya sa iyong pamilya. Sa pagmamahalan, dapat lang ay huwag magsasalita ng mataas ang boses, ang pahiwatig para walang maging kalungkutan sa pag-iibigan. Mga numero sa loto, number fourteen, number forty, number twenty-two, number six, number thirty at number twenty-nine.
Virgo, ang pahiwatig kung may pupuntahan ngayong araw na makakagawa ng pagkakaperahan ay puntahan, kahit hindi magkatuluyan kagad ay talagang madami kang malalaman na pwedeng magbigay sa iyo na dagdag na pagkita ng pera. Ang ugali mong mabait ang dapat lang naiiwasan, para ang gustong makakakuha ng pakinabang sa iyo ay iyong maiiwasan ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan, dapat lang ang pahiwatig ay maging malambing para ang grasya ng positive energy ng swerte sa pag-iibigan ay lalong sisigla. Sa trabaho ay maganda ang pahiwatig pag-asenso para sa iyo ngayong araw. Pwedeng kang makagawa ng magpapasaya sa iyong mga boss at makakauwi ng masaya sa tahanan. Mga numero sa loto, number five, number thirty-three, number twenty-nine, number eight, number thirty at number seventeen. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may gagawin na usapan sa malayo mas mainam na ipagpaliban muna, dahil ang senyales ay gastos lang pero kung handa kang gumastos ay pwede ka pa rin pumunta, pero mas mainam na ang mga transaction sa mga malalapit ang unahin na gawin dahil doon ay may pakinabang na naghihintay para sa magagawa ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na swerte na dadating dahil sa iyong nagawang mga kasipagan. Ituloy mo lang na laging masipag sa lahat ng oras ng tuloy-tuloy ang swerte sa iyo sa trabaho. Sa pera ay okay sa iyo ang magbigay ng pera sa mahal kung may ekstrang pera, nang laging may buenas na araw sa pagkakaperahan ang madadala ng gabay. Mga numero sa loto, number three, number twenty-six, number thirty-one, number twenty-two, number ten at number forty. Scorpio, pagkasama ang anak o minamahal sa pakikipag-deal ay dapat lang na tumuloy kayo dahil may kasiyahan sa inyong magagawa, ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw kahit pa na matagal na kaibigan, ay bawal magpautang at makatulong dadalan ka ng kamalasan sa paniningil kung maglalabas ng pera. Nasa magulang ang maayos na swerte pag iyong nabigyan ng pera pag lumapit sa iyo. Sa trabaho ay maayos na araw, walang senyales na problema. Pag-ulad sa trabaho ang maging matulungin ay magpapasaya sa iyong araw sa mga gawain. Sa pagmamahalan, ay may banta ng kalungkutan ang pahiwatig. Dapat ay maging mahaba ang pasensya para ang senyales na suliranin ay magagawa mong maging maayos kagad. Mga numero sa loto, number fifteen, number twenty-three, number thirty-one, number twenty-two, number thirty-six at number forty.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag na muna gumawa ng deal sa mga kaibigan o kamag-anak, mahinang-mahina ang buenas na araw para sa iyo sa kanila, maganda ang enerhiya sa mga pamilya kapatid kung magkakaroon kayo ng mga paggawa ng plano sa pagkakakitaan, doon mo na lang ituon ang isipan ayon sa iyong gabay. Sa pera ay una ang pamilya kaysa ibang tao na mabigyan ng maalagaan mo ang buenas na perang hawak. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maingat sa buong araw ang dapat na iyong gawin sa mga ginagawa, ingatan ang mga importanteng trabaho, nang makatapos ng maayos sa buong araw at makauwi ng masaya sa tahanan. Mga numero sa loto, number ten, number twenty-five, number thirty-one, number forty-six, number two at number forty. Capricorn, ngayong araw ay maganda ang pahiwatig ng gabay, kung may gagawin na pakikipag-usap, maging sa ibang tao o sa mga kapamilya basta may mahaba kang pasensya, ay okay ang magagawa na kalalabasan ng usapan, ang iiwasan mo lang muli ang ugaling mabait sa ibang tao kahit matagal mo ng kaibigan o kakilala, dahil pera ang senyales na gustong makuha sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may magpapalungkot sa iyo, kung bigla kang gagawa ng desisyon dapat ay hayaan mo sila ang gumawa ng gusto nila para ang iyong kalungkutan ay maiwasan sa hanap buhay. Sa pag-ibig ngayong araw dapat lang ay madali kang makakausap para ang suliranin na tampuhan ay hindi madalaw ang pagmamahalan, at hindi humina ang grasya ng swerte sa pagmamahalan. Mga numero sa loto, number fifteen, number thirty-four, number ten, number forty-one, number four at number twenty-two. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig maging maingat sa mga gagawin na pag-uusap, lalo na kung may perang involved sa usapan dahil kung mabilis kang gagawa ng desisyon ay pwedeng magbigay ng kalungkutan, at iwasan mo na lang din ang sumama sa mga deal na malayo o sumama sa kakilala sa malayong lugar na transaction ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay maganda ngayong araw pwede kang pumasok sa investment, na dapat ay legal na pamamaraan, kung magagawa ay magbibigay sa iyo ng makaipon ng maayos.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay maganda at pag-unlad para sa iyo. Ipakita lagi ang kasipagan at pagiging masinop ang senyales ngayong araw at good na araw ka sa mga bossing ang iyong magagawa. Mga numero sa loto, number thirty-five, number six, number nineteen, number forty-two, number four at number twenty-three. Pisces, ang pahiwatig ng gabay ay may senyales na may gagawa na bisitahin ka na pwedeng biglaan na isang kaibigan o kapatid. Okay naman kung talagang dadalawin ka dahil pwede kayo makagawa ng ibang idea na pagkakakitaan, at ngayong araw ay huwag muna pipirma sa anumang kontrata nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap, at unahin mo ang nasabi ng minamahal na dapat na magawa para okay ang kasiyahan sa bawat kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maging maaga lang na pumasok para ang mga suliranin sa gawain ay mawala at nang makatapos ka ng maayos sa mga dapat na magawa. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, dapat na gawin ay madali at masaya na makakausap para ang tampuhan ay mawala sa pag-iibigan ng laging madaming positive energy sa inyong mga plano sa pamumuhay. Mga numero sa loto, number ten, number thirty-three, number nineteen, number two, number twenty-seven at number twenty-two.